Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang issue, ang mga blasphemy laban sa mga sagradong imahen ng ating mahal na Birheng Maria. Madalas na may mga maling akusasyon at paghamak sa paggamit ng mga imahen ni Maria sa ating simbahan at sa ating mga tahanan. Ngayon, ipapaliwanag natin kung bakit ang mga imahen ni Maria ay mahalaga sa ating debosyon at kung paano natin ipagtatanggol ang mga ito laban sa mga tumutuligsa. Tara at samahan ninyo ako sa pagtatanggol sa ating mahal na ina. Una sa lahat, ang mga imahen ay hindi sinasamba ng mga Katoliko. Bagkus, sila'y ginagamit upang ituro ang mga banal na bagay. Ang mga imahen ni Maria ay mga biswal na paalala ng kanyang kabanalan, pagiging ina at malalim na koneksyon sa Diyos. Ang mga rebulto, larawan at imahen ay para bang mga larawan ng ating pamilya, tulad ng mga larawan ng ating mga mahal sa buhay. Ang mga imahen ni Maria ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon upang maalala at mahalin siya. Ang mga ito ay mga simbolo na nagtuturo sa ating mga mata at puso tungo sa Diyos. Dahil si Maria ay laging umaakay sa atin patungo kay Jesus, ang ating tagapagligtas. Narito ang mga ilang karaniwang maling akusasyon na naririnig natin tungkol sa mga sagradong imahen, lalo na kay Maria. Una, ang mga imahen ay idolatria, idols. Pangalawa, sinasamba raw natin si Maria dahil sa mga imahen. Pangatlo, hindi kailangan ng mga imahen dahil maaari tayong manalangin ng diretso sa Diyos. Unahin natin ang unang maling akusasyon. Ang mga imahen ay idols o idolatria or Diyos-Diyosan. Ito ay isang malalim na hindi pagkakaunawa sa Exodus chapter 20 verse 4 to 5. Binabanggit ang pagbabawal ng Diyos sa paggawa ng mga idolo o Diyos-Diyosan upang sambahin. Ngunit ang simbahang Katoliko ay hindi sumasamba sa mga imahen. Ang pagsamba ay para lamang sa Diyos.
Ang mga imahen ni Maria at mga santo ay ginagamit upang ituro ang ating isip at puso sa Diyos. Ang kanilang layunin ay upang paalalahanan tayo ng kabanalan at mga halimbawa ng mga taong namuhay ng tapat sa Diyos. Ang pangalawang maling akusasyon, sinasamba raw natin si Maria dahil sa mga imahen. Ang paratang pong ito ay maling-mali, sapagkat hindi naman po sinasamba ng mga Katoliko ang mga imahen, particularly ang imahen ng Mahal na Birheng Maria. Walang katuruan sa simbahan na nag-uutos na sambahin ang mga rebulto o larawan. Ang pagsamba o latria ay inilalaan lamang sa Diyos. Si Maria ay ating iginagalang at pinararangalan or hyperdulia, hindi sinasamba, dahil sa kanyang natatanging papel bilang ina ng Diyos. Kapag tayo ay nagdarasal sa harap ng kanyang imahen, humihingi tayo ng kanyang pamamagitan. Hindi natin siya sinasamba. Hindi natin sinasamba ang mismong imahe. Si Maria mismo ay laging itinutuon tayo sa Diyos, gaya ng sinabi niya sa John chapter 2 verse 5. Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Pangatlo, sinasabi ng iba, hindi kailangan ng mga imahen dahil maaari tayong manalangin ng diretso sa Diyos. Totoo na tayo ay maaaring direktang manalangin sa Diyos. Ngunit ang mga imahen ay mahalagang tulong sa ating debosyon at panalangin. Siguro kung bulag tayo, hindi natin kailangan niya mga imahen na yan. Diba? Useless na maalala, hindi nakikita. Pero tayo'y may paningin, no? Ang mga ito ay mga visual na paalala ng mga bagay na espiritual. Sa pamamagitan ng imahe ni Maria, mas nararamdaman natin ang kanyang ina at pagmamalasakit na presensya at mas napapalapit tayo kay Jesus. Gaya ng isang larawan ng ating mga mahal sa buhay, ang mga imahen ay tumutulong sa atin na mapanatiling buhay ang ating debosyon at pagmamahal sa ating pananampalataya.
May mga nagtatanong, mayroon bang batayan sa Biblia para sa paggamit ng mga imahen? Oo, meron. Sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22, iniutos ng Diyos kay Moises na gumawa ng mga larawang ginto ng mga kerubin at ilagay ito sa ibabaw ng arko ng tipan. Ang mga ito ay mga imahen ng mga nilalang sa langit at hindi ito itinuturing na idolo. Sa katulad na paraan, ang ating mga imahen sa simbahan ay mga paalala ng mga banal na bagay at hindi sinasamba bilang mga Diyos. No? Ang bawal talaga yung mga imahen na gagawing Diyos-Diyosan or idolo, idols. Ang imahen nating mga Katoliko, ang tawag po dyan, SacredImages, icon. Icon. Okay? Magkaiba po yung idol sa icon. Dagdag pa rito, si Maria bilang ina ng Diyos ay laging iginagalang sa lahat ng salinlahi, gaya ng kanyang sinabi sa Lucas chapter 1 verse 48. Mula ngayon tatawagin akong pinagpala ng lahat ng salinlahi. Kaya't nararapat lang na ipakita natin ang ating paggalang at pagmamahal sa Kanya. Kabilang na ang paggamit ng mga imahen bilang tanda ng ating devotion. Hinihikayat ko kayong palalimin ang inyong debosyon kay Maria sa pamamagitan ng kanyang mga sagradong imahen. Ang mga imahen ni Maria ay hindi lamang palamuti o simbolo. Ito ay paalala ng kanyang pagmamahal bilang ating espiritual na ina, ang kanyang sakripisyo bilang ina ng Diyos, at ang kanyang patuloy na pag-aakay sa atin patungo kay Jesus. Kapag tinitingnan natin ang mga imahen ni Maria, tinutulungan tayo nitong alalahanin ang kanyang kabanalan at hilingin ang kanyang intercession o pamamagitan sa ating mga pangangailangan. Sa pagdarasal sa harap ng kanyang mga imahen tulad ng rosaryo o simpleng pag-aalay ng bulaklak, binibigyan diin natin ang ating pagmamahal at paggalang sa Kanya at hinihikayat tayong tularan ang kanyang kababaang loob, pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Bilang mga Katoliko, tayo ang mga tagapag-ingat ng ating pananampalataya at tradisyon. Ang pagiging halimbawa sa ating mga pamilya at mga kaibigan ay mahalaga, lalo na sa pagpapakita ng ating debosyon kay Maria. Sa pamamagitan ng mga sagradong imahen, hinihikayat kayo na itaguyod ang debosyon sa inyong mga tahanan. Maglagay ng simpleng altar na may imahen ni Maria. Magdasal ng rosaryo kasama ang pamilya. At turuan ang mga bata na igalang at mahalin ang ating mahal na ina. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nilalaman na magtatanggol sa ating pananampalataya. Sama-sama nating ipagtanggol ang ating mahal na ina laban sa mga maling aral at impluwensya. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon sa tulong ng ating mahal na Birheng Maria. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.